Yan, pa, pa video nga po. Iaangat ko lang mga ano.
Ano kaya ang nilalang to? Bigyan nyo na po. Hindi nalaban eh. Anong bigat?
Baka dugtot yan ah.
Ha?
Baka dugtot. Eh, mamaya palalaban pagka <laughs> kung kailan malapit na. <laughs> Yan, trabaho ng dugtot eh. Hindi ka na ikaw nakahuli ka na.
Bumitin bigla!
Baka kiway nga.
Kaka-retrieve mo lang na eh. Oo. Wala, mga thirty siguro.
Hindi, mga twenty. Bigat, pre. Hindi ko kukuhan, hindi ko bibiglain. Kunin muna natin.
Hmm, baka makapiltaw pa.
Nagalaw pa eh. Oh. Huwag mo nang bro, ganun yan. Diretso mo ng ano.
Ha?
Eh, diretso mo na lang para hindi yan, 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 ganyan.
Yan, diretsong hila.
Diretsong hila na lang. Pag humingi siya, di bigyan mo na lang. Dahil pagka ganyan ang ginaganyan mo, luluog yung kawil niyan. Mamaya makahugot. <laughs>
Pre, handa ako ng kuna.
Oo.
Ang ganso natin yun.
Ayan, nandiyan.
Handa ko kay Way to. Promise. Bigat.
Eh!
Sabit eh.
Ayan, ayan, di kita.
Hindi naman lumaban eh.
Ay, isla, espada!
Ada.
Kita, si, tasi.
Oh, laki. Yan, nag sama-sama na. Nagsama-sama na.
Hindi ng pagkakahok ah.
Laban eh. Okay pare.
Ang laki.
Sumuot.
Yeah.
Sumuot yung ano.
Ito, may kasama yan.
Hmm.
Yan yung, yung ano, espada sadya. Hmm.
Vision tayo guys. Rikitiw!
Babaksa ko lang.
Yeah pare.
Sa tuwid, gagali.
Bumitin bigla eh.
Baka nandiyan pang kasama yan. Dadrop ko yung akin.
Eh pare, nandiyan pa yung dalawahan lagi yan.
Fish on tayo guys. Spada.
Oh, magandang tama.
Walang laban. Eh, kita mo pare.
Ay, butas ng lalamunan eh. Paano pa makalaban?
Ah, pare.
Ah. Yes!
Yan!